Magandang araw na muli mga boss. Kung makikita nyo itong gulong niya, tatanggalin ko. Pero yung mga nut niya, tignan nyo, magkaiba ng size. Tapos, yung isa, wala na yung nut. Babae ang may-ari nitong sasakyan. Ang problema, nagpapalit lang daw siya ng gulong. Tapos, nung ikakabit na yung gulong niya, sabi sa kanya, loose thread daw yung tatlong stud. Alam niyo naman siguro yung ibang gumagawa, paiikutan ka agad. Tapos kung ano sasabihin sa'yo. Na minsan mahihiya ka o kaya matatakot ka at hindi ka makakatanggi. Kaya lang nagtaka siya, tatlong stud kagad yung na- na-loose thread. Gaya nitong isa na kinabit oh. Oh, tingnan niyo oh. Yung dulo niya oh, wala na siyang thread eh. Lubog pa. Hmm? Nakita niya kasi nung ilalagay, luma. Eh nagtataka siya, nakapaikot dito ang auto supply, pero hindi binilhan ng bago, eh willing naman siya magbayad kung talagang may papalit ang pyesa. Mabuti na nga lang ang natanggal, isang nut lang. Eh paano natanggal, natanggal yung mga nut niya? Di na aksidente pa itong babae. Tapos ito namang iba nagko-comment, mag-ano ka na lang, maggawa ka na lang video, wag ka nang manira. Hindi paninira yung sinasabi ko, totoo yan. Pagmamahal ko sa kapwa ko, yung mawarningan ko yung ibang tao para hindi sila mapahamak ko. Eh. Kaya ka lang siguro nasasaktan sa mga sinasabi ko kasi gawain mo rin. Kasi kung mabuti kang tao, mas matutuwa ka sa sinasabi ko para yung mga tao mawarningan. Tingnan nyo mga boss, oh, di ba? Kita nyo yung thread, di ba? Hindi naman talaga ganyan, eh. Oh. Tingnan nyo, lubog yung gitna, oh. Talagang matatanggal talaga yung ano yan, yung nut niyan kapag umiikot na yung gulong dahil luluwag yan, eh. Kaya gagawin ko dyan mga boss, tatanggalin ko yan. Alam nyo kung paano pa yan ikinabit. Pinagpapalo nila yan nung kinabit. Kaya anong nangyari niyan, yung stud na yan, hindi masyado nakabaon. O, ito na ngayon yung bago. Hmm. Bago nyo ilagay yung bago mga boss, lagyan nyo muna ng grasa kasi may spline yan na papasok dito sa ano niya, sa hub pag inilagay nyo. Yan kasi yung pinakamagandang diskarte para hindi kayo mahirapan magkabit ng stud. Dapat talaga lagyan nyo ng grasa. Tapos gumamit ka ng spacer. Tsaka mo ngayon ilagay itong nut. Gamitin mo yung ball hammer mo, medyo paluin mo yung stud niya papasok dahil meron niyang spline or meron niyang guide para pumasok dito sa hub niya. Ngayon, pag naramdaman mo na kumapit na ng kaunti yung stud bolt mo, pwede mo na ngayon gamitan ng impact wrench mo para higpitan. Sa paggamit naman ng impact mga boss, huwag mo naman biglain itodo kagad higpitan. Parang pinipitik-pitik mo lang, dadahan-dahanin mo lang siya. Para yung stud naman, dahan-dahan naman yung papasok. Kasi kung bibiglain mo, pwedeng malustrid naman yung stud na nilalagay mo dito sa hub. At pag okay na, lumapat na yung bagong stud. Dito naman tayo sa isa pang nilagay. Tingnan nyo itong isang nilagay niya pa na stud bolt mga boss ha. Tingnan nyo, oh. Diba? Oh, hindi lumapat eh. Oh, hindi siya nakalapat kasi ang nakita ng babae, pinapalo-palo niya lang daw nung kinakabit. Eh mahirap yun. Dapat tinanggal mo na lang itong buong hub. Tsaka mo ngayon palo-paluin, pwede pa. At nang chinik ko nga itong tatlong stud, Itong isa lang na ito ang maayos. Ayan, ayan lang isa, yung isa lang na yan. Kaya ang gagawin ko dyan, ilalapat ko na lang yan dito sa hub niya. Sa paghigpit niyan mga boss, gaya ng sinabi ko, pitik-pitik lang ang gawin nyo, huwag nyo agad bibiglain todo-todo para hindi magkaroon ng problema dito sa stud. Ganun ang technique nang pinakita nga sa akin nung may-ari ng sasakyan yung video nitong gumawa. Nako, ang laking buaya, ay este, ang laking tao. Tapos habang ginagawa, meron dalawang meron. Balik na ako sa trabaho. Kung mapapansin nyo mga boss, itong hinawakan ko, ayan, mahaba yung stud na yan. Tapos yung dulo niyan, loose thread. Eh, delikado rin, luluwag pa rin yan. Nakita nyo, tanggalin ko ha. Pitik-pitik lang ginawa ko pero ang lambot. Ibig sabihin, hindi talaga yan para dyan. Ayan oh, tingnan nyo yung loose, yung ano niya oh. Loose thread yung ano niya rito, yung thread niya. Kaya pag hinigpitan mo yan, possible yan, pag nagbiyahe ito ng malayo, possible matanggal na naman yung nut niya. Pagpantayin ko mga boss, tingnan nyo, di ba? Mahaba talaga yung ikinabit eh. Tapos yung pinakadulo pa, loose thread. Ang sabi nga nitong customer na babae, mga pinagpalitan lang din daw yung nakita niyang inilagay. Hindi lang daw siya nagsalita dahil baka mamaya lalo daw tarantaduhin itong sasakyan niya. Kaya nga sabi ko, di okay na rin yung ginawa mo para wala na lang gulo. Baka mamaya magalit pa yung pagsinita niya. Ngayon, sa pagkabit naman itong isa pang stud niya mga boss, ganun din. Pwedeng paluin nyo muna dito sa likuran niya. Pag kumapit na yung stud, ilagay mo na ngayon yung gagamitin mong spacer, tapos ilagay mo na yung nut. At pag okay na yung pagkakalapat ng nut mo, o gamitan mo na siya ngayon ng impact wrench mo. Paghigpit niyan mga boss, dahan-dahan lang, pitik-pitik lang yung paghigpit mo. Yung stud niyan, dahan-dahan naman yan, papasok dito sa spline niya hanggang sa lumapat na yan. O tingnan nyo, saglit lang, di ba? Sana lang mga boss, nasusundan nyo kung paano ko ginagawa. O ilapit ko itong camera. Nakita nyo, di ba? Dapat lapat yan eh. O. Lahat, lahat yan dapat lapat yan. Take note mga boss ha. Hindi lahat ng stud na mabibili nyo is pare-parehas ang spline. Merong, ma, merong maliliit, merong malalaki. Kaya dapat kapag bumili kayo ng stud, hanggat maaari, dala nyo yung sample ng original. O kaya doon naman sa pagbibilihan nyo, kabisado niya yung stud ng bawat sasakyan. Okay yun. The problem na pag mali ang stud na bili nyo, pag inilagay nyo na siya dito sa hub niya, mahihirapan kayo at ang possible malstreet lang yung stud na ilalagay nyo. Ganon. Kaya kailangan pag naglagay kayo ng stud, kailangan tignan nyo maigi kung tama o mali ba yung nabili nyo. At dito naman sa pagkabit ng brake holder, brake pad, pati itong brake caliper mga boss, nakita nyo naman, mapapanood nyo naman kung paano ko nilalagay. Sana lang unawain nyo na lang kung paano ko nilagay mga boss. Basta lagi nyo tatandaan, kailangan yung pagkakahigpit nyo ng mga bolt dito sa brake holder, paglagay nyo ng brake pad, dapat lapat, at paglagay nyo ng brake caliper, dapat mahigpit ang mga bolt niya. At pag okay na, o pwede natin ilagay itong gulong niya. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari lang naman, huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat.